Ito na ang ating pahulaan. One hours. Ang makakahula po nito ay matatanggap nyo ang GCash.
Kung dyan nakikay.
Kaya ito. Hello everyone! Ito na ang ating pahulaan. One hours. Ang makakahula po nitong lahat ay makakatanggap ng GCash. Kaya, let's go na! Ito na ang inyong hinihintay na pahula, pa GCash. At syempre, kailangan nakashare ang live kapag tayo ay nag-umpisa na.
Po yung ating pangakong tumbler na
Thank you!
uumpisahan na po natin. Jacket, sa mga nag-jacket na, ano, punta muna po kayo sa nilapag ko bago ko ilapag yung ano, yung ano, natitira po sa five hundred. Kasi nag-delete po ako ng ano, ng, kasi hindi pa po ako nakakapag-delete ng mga jacket. Kailangan po daw na mag-delete.
Hello, hello po. At ngayon ay hindi ko pa po napapanood ang live para i-check ko talaga kung sino yung nanalo. Kaya sa mga nanalo, kahit hindi pa sure, ay inyong isend sa messenger po yung inyong GCash upang kayo po ay mahulugan. At ayan, ito po ang aking buhay. <laughs> Ayan, dito po. <laughs> Ayan, ganito lang po ako. Mas gusto ko po yung nakaupo lang dito, na ganyan-ganyan lang para relax. Ayan. Ganyan-ganyan lang po. Simple, simple passion. Ayan, ganyan lang po. Ayan, ganyan lang. Yan po ang buhay ko. Thank you, thank you so much. Ayan, yung mga natira pong ipahuhula ay hindi po natapos. Kaya, ito po ay pwede nating i-continue sa susunod. Sa susunod pa po natin i-continue pag natapos po yung aking parapol sa darating na September three. Kaya, abangan po. Thank you, thank you so much.